Ang penalty po ng murder is capital penalty po yun, yung reclusion perpetua.
Sobrang sakit. Sakit at galit ang naghahalo. Yan ang nararamdaman ko ngayon. Antayin na lang nila kung ano man ang mangyari. Panagutan nila.
Hustisya! Ito ang sigaw ng isang pamilya mula sa Cabangan na humingi ng saklolo sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Ang dahilan daw ng pagkamatay ng kanilang ama, dahil lang sa paghingi niya ng isang pirasong sigarilyo.
Bakit sinaktan ni Ronnie yung papa mo?
Yung sabi niya sa amin na na-bad trip na daw siya kay Papa kasi pabalik-balik na daw po sa kanila na nagiinom sila.
Bakit daw pabalik-balik?
Kasi daw po sabi humihingi daw po sa kanila ng sigarilyo yung papa ko.
Okay, nagsisigarilyo ba itong papa mo?
Tapos Opo, nagsisigarilyo po siya.
Nung mangyari po ba ito, nakainom ba yung tatay niyo?
Opo, nakainom po siya pero hindi na po siya talagang lasing na lasing.
Ang itinuturing sospek sa pananakit kay Tatay Santos, umamin umano sa kanyang kasalanan na nagawa.
Inamin sa inyo ni Ronnie na talagang nasaktan niya?
Opo, flying kick niya po daw si Papa.
Itong si Ronnie ilang taon?
Siguro po nasa 30 plus lang siya, sir, ganun.
Ilang taon na itong papa mo?
75 years old po.
75 years old. Ngayon, nanay, ano ang gusto niyong mangyari?
Magkaroon po ng hustisya na ginawa nila sa father ko.
Noong araw din na yon, ay tinawagan na ng aming tanggapan ang spokesperson ng Legazpi City Police Station para sa kanilang formal na paghahain ng reklamo laban sa sospek.
Ano po, Sargento, ang maipapayo niyo po dito sa mga anak ni Lolo?
Pumunta sila dito para po ma-assess, ma-evaluate natin. Kung malala po ang kalagayan, kung mag-medico legal certificate na more than 15 days o more than 30 days, hindi na po yan dadaan ng barangay.
Maliwanag po yan, sir. Maraming maraming salamat, sir. At sasamahan po ng aming team itong nagrereklamo diyan po sa tanggapan po ninyo nang sa ganun po ay makausap ng inyong mga investigador.
Isang witness din sa krimen ang lumutang. Ayon sa kanya,
Sige, ano yung Brunei?
Ano po?
Palengke Brunei.
Tapos?
Nadapa.
Handa ka ba, kuya, na mag-witness para makakuha ng hustisya yung ama ni Nanay Celeste?
Iyo, marami ang kulong sila.
Pinuntahan din namin ang dalawang sospek na itinuturo ng pamilya ni Tatay Santos na nanakit sa matanda na si Ronnie at Efren. Subalit, itinanggi nila ang akusasyon sa kanila.
Hindi naman po siya pinagtulungan, madam. Wala sa kanyang sinasabi na may bumugbog sa kanya, may pumalo, wala.
Kung sinaktan ko yung matanda, hindi.
Ayon pa sa kanila, ang 75 taong gulang na si Tatay Santos ang nag-umpisa ng gulo.
Duman po yung tatay nila, humingi sa akin ng sigarilyo. Sabi ko, "Mamaya na kasi may nag-utos pa kami bumili." Umalis siya, hindi nakahintay. Sabi ko nga maghintay. Tapos mamaya-maya, bumalik siya, yun na yung bumato siya. Yung tinamaan nga yung kainuman ko dito sa likod. Sa sobrang inis ko, nasipa ko siya.
Dito po sa likod.
Sa likod.
Opo. Kaya siya natumba, nagkatama siya dito. Nawala na rin ako eh, na sobrang galit ko na rin eh, naasar na ako eh.
Nainis.
O, nainis na ako. Pero hindi pa po ako, madam, lasing. Alam ko ginagawa ko. Kaya yung pagkasipa ko sa kanya, hindi naman nga malakas kasi hindi naman, wala naman kaming ginawa sa matanda.
Dagdag pa nila, ang mga sugat sa katawan ni Tatay Santos ay sanhi ng pagkakahulog niya ng dalawang beses sa catwalk.
Nakikita sa kanya, dalawang beses nahulog dyan. Catwalk. Dito siya, madam, natumba, oh.
Diyan po sa may metro.
Dito siya, tapos doon siya nahulog sa may metro na yun.
Tinulungan ko pa, binuhat ko pa. Saka sasaktan ko. Hindi ko, wala naman akong pampalo.
Matapos nito ay agad na kaming pumunta sa Legazpi City Police Station. Ayon sa PNP, maaari nang umangat sa kasong murder ang kasong pwedeng isampa ng pamilya ni Tatay Santos na may kaakibat na panghabang buhay na pagkakakulong.
Ang murder po, ano, ang penalty po ng murder is capital penalty po yun, yung reclusion perpetua.
Matapos makuhanan ng salaysay ang pamilya ni Tatay Santos, ay agad din namin silang sinamahan sa tanggapan ng Regional Trial Court para maisampa na nila ang reklamo laban sa dalawang suspek.
Naka-file na po kami ngayon, ma'am, na bale, maghihintay na lang daw po. Sobrang sakit po para sa amin na dahil sa nangyari sa papa ko, tapos nawala po siya. Hindi mi po talaga matanggap na ganun-ganun na lang po. So, hustisya po talaga ang gusto namin.
Nung araw din na yon, ay nagtungo ang team kung saan nakaburol si Tatay Santos. Hindi rin matanggap ng kanyang maybahay na si Loretta ang sinapit ng kanyang mister.
Sobrang sakit ang nararamdaman ko. Sakit at galit ang naghahalo. Iyan ang nararamdaman ko ngayon. Dahil nga sa namatay siya sa ganitong paraan.
Apat sa noo, apat na tahi. Hanggang sa ibaba ng kilay mayroon. Sa likod ng tainga, talagang ibang klase ang gumawa nito sa kanya. Bigla akong nanlumo, nanghina ako. Hindi ko akalain na pinagtulungan pala siya. Antayin na lang nila kung ano man ang mangyari. Panagutan nila.
Sa Ako Bicol, maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-ano nindo samuya. Sobrang ano na po nindo samuya, pagtabang hanggang sa matawan ng hustisya.